So itong vlogger na ito, wala kayong personal na pagkakakilala sa bawat isa. Kumbaga parang estranghero itong vlogger na ito. Lalaki ba ito, babae? <laughs> Go.
Hindi ko po alam. Alam ko, lalaki eh. Pero ano po, hindi ko siya kilala, hindi pa ko nakita. <laughs> Hindi ko po alam kung ano personal yung kagalit sa akin eh. Ang sabi ko nga sa kanya, eh, di bali magalit ka sa akin, huwag ka lang mainggit eh. Eh para bang gusto niya pa ata lumabol na senador eh. Eh ba't naman ako sa dami-dami namin senador, pati sinisingle out niya ako. Ako lang tinitira niya. Ang dami naman na may mga senador naman diyan na meron din POGO probinsya nila. Hindi naman nila binabanggit. Alam mo po yun siguro. Ayoko na lang banggitin kung sino yan.
Eh sa tingin nyo, merong nasa likod ng vlogger na ito para, alam mo na, siraan lalo, nalalapit na yung halalan sa 2025. Senator Lapid.
Oo nga po, ayoko pong magkaroon ng malisya na merong nasa likod ng vlogger na ito na politiko, na kapwa ko senador o local man o ano man yan.
<laughs>
Eh, wala naman po yun eh. Sabi ko nga, ba't sinisingle out niya ako? Sa ang dami-daming senador. Sana wala pong malisya sana yon. Sana walang senador na sa likod nito, na pinatitira nila ako.